Hey guys, Joseph here, nagbabalik sa ating video, and today, pupunta tayo ng BGC. <laughs> Napaka-formal eh, no? Pupunta tayo sa BGC. Matagal ko rin di na-ride itong si Dream kasi medyo naging busy ako. Na-addict ako ngayon sa badminton. Ang complex rin pala ng larong yun eh. Kasi ang naabutan ko lang dati, yung badminton, yung mga nabibili lang sa sari-sari store yung badminton set. Yun yung badminton na yung shuttlecock niya plastic lang na madaling masira. Tapos yung strings nun, natatanggal rin kaagad. Tapos pag nilipad na sa bubong yung shuttlecock, wala na. Pero pag nakita mo yung mga players na pro talaga sa badminton, ang ganda. Nakaka-inspire. Mga favorite ko sila Lin Dan, retired na yun pero ang lakas. Taufik Hidayat. Tapos sino pa ba? Yuta Watanabe, Hiroyuki Endo. Kaso retired na rin yung Hiroyuki Endo eh. Lalo na guys pag nakakita kayo ng malulupit na smash. Sa una ganon, smash yung mga magugustuhan yung move doon. Pero pag tagal yung mga ano na, magugustuhan nyo na rin yung mga drop, mga deception shot, tsaka grabe yung footwork doon. Tapos nung chinek ko sa Strava, yung pacing ng split step sa badminton, half a kilometer per hour. Bilis eh. Well, badminton naman yung fastest sports in the world. Isipin mo yung smash ng badminton, umaabot ng 565 kilometers per hour. Isipin mo ah, sasaluhin mo yung smash na yun. And may mga players na kayang i-counter yung ganun, mga kabibilis na smash. Kaya nga sa una, mae-enjoy mo talagang aralin smash eh. Tapos pag nakalaban mo na yung malalakas, magugulat ka, ah, sobrang lakas na ng smash ko, masasalo yun, mga ganun. Ang sarap rin dumayo, ang dami mo matututunan ng mga technique ng iba't ibang players. Teka, pagas muna tayo. Usually kasi gusto ko may fresh na gas pag matagal na hindi nagamit. Kaya hindi ko hinahayaang full tank to pag ginarahe ko eh. Ayun, may platinum.
<coughs> Sana may Maya sila. May Maya kayo, sir?
Meron, sir.
Ano, full tank, ano, yung platinum.
Platinum.
Ah. Dati madalas Shell ako, pero since may Go Plus ako, dito na ako lagi sa ano, Caltex. Nag-iipon ako ng points ng Go Plus kasi yung points mo sa Go Plus, magiging cash. Pwede mong bilhin ng sandwich, ng mga appliances. Ay, hindi pala Go Plus, Go Rewards. Go Rewards ni Robinsons. Yan, okay na yan, sir.
Okay na, sir?
Ah, thank you. Pero yung rewards lang kukunin ko dito.
Yes, sir.
Ayun. So yun, nakakaipon ako ng Go Rewards points. Dati nakabili kami nung lalagyan ng mga pinaghugasan ng plato. Galing lang yun sa rewards. Activate! So saan tayo pupunta? BGC. Bibili tayo ng oil para sa kadena ko. Ubos na eh. Every week kasi, pag heavily used every week, nilalagyan ko ng oil yung kadena. So dito tayo dadaan. Pero alam ko traffic dito pa BGC. Ah, hindi. Pwede naman akong umexit sa EDSA para makabalik sa kabila. Traffic talaga dito. Kahit nung naka-small bike pa ako nun, para pa naman sa akin, mas mabilis talaga pag small bike. May mga nanonood sa akin dati pa. Ang gamit ko dati yung Kawasaki W175. Trip na trip ko kasi yung mga manual tapos classic look. Eh yung Kawasaki W175, yun dati yung pinakamura. Tapos ang ganda ng classic look niya. Tapos manual, ayun. Ang hirap nga lang kasi carburetor. Pag medyo moody, lalo na pag nag-iiba-iba yung panahon. Tinitimpla ko ng tinitimpla lagi yung ano niya, carburetor. Pinapalitan ko pa nga eh. Tapos yun, kailangan mong i-choke pagka-start. Eto yun, para makabalik tayo ng EDSA sa kabilang side. Kasi medyo traffic dun eh sa ilalim. Papuntang BGC. May isa pa akong alam dito.
Pioneer Street, maraming tagusan. Ang traffic talaga dito sa Pioneer Street, pero mas malala to dati. Buti na lang may work from home na, no? Mas hassle talaga pag yung return to office. Minsan nga nakikita ko yung iba mas willing sa mas mababang position. Basta work from home lang eh. Nakakatulong naman, ang laki ng tulong niya, especially sa atin na nagre-return to office. Kasi hindi ganun ka-traffic. Hindi naman nila pwedeng sabihin na hindi na nagpa-prosper yung country kasi bumibili pa rin ng goods yung mga nag-work from home. In fact, mas marami silang pambili ng goods. Tsaka mga nag-grab yan, namamalengke pa rin yan, di ba? Ang gusto kasi nung iba, para bang mag-return to office kayo para gumastos kayo sa commute. Minsan tuloy mapapaisip ka, baka yung mga officials na namimilit mag-return to office, kakontsaba ng mga may-ari ng mga bus, mga ganun, no? Pag matagal ka nang nagtratrabaho, minsan computed mo na yung travel time, pagpasukan ng mga estudyante, pagbakasyon nila. Pagbakasyon ng mga estudyante, masarap mag-travel kasi hindi ganun ka-traffic. Travel to work ha, pero travel sa mga vacation spots traffic kasi syempre nagbabakasyon din sila. Eto, hindi ganun ka-traffic papuntang BGC pag dito dumaan. Pag Monday. Pero depende rin eh. May mga times na sobrang traffic dito. Lalo na pag may accident dito, syempre 2 lanes lang to. Sayang, wala nang ilaw yung Rockwell. KTM Duke 390 ba to? Naalala ko dati, tingin ako ng tingin sa mga Duke 390, pati sa Husqvarna 401. Kasi syempre, yung Husqvarna mukhang classic eh. Yung Duke naman syempre, para bang siya yung pinaka magandang option nun para makapag-expressway ka na eh. Uy, maluwag. Napaka-lively pa rin talaga ng BGC kahit gabi. Kaya masarap mag-ride dito eh, kahit gabi. Ganda ng view, kita mo yung lahat. Oops, let's go. Memorize na ng mga tao dito kung kailan magi-green.
Daanan muna natin 3D billboard. <laughs> Wala lang, masarap daanan eh. Kasya ba ako dito? May spoiler kasi sa likod yung Mitsubishi. Oops, let's go. Let's go, worse. Ayoko dito sa tabi ng taxi. Medyo pag antok na kasi minsan yung iba nakakasagi. Hindi ko sinasabing puro taxi lang ah. Pero nag-iingat na lang ako. Hindi natin masisisi kasi minsan buong araw sila sa kalye, ano? Pero siguro pag antok, try na lang matulog. Ang hirap kasi magsalita ng tapos eh. Kasi minsan akala mo sila lang na aksidente pero pag ikaw na eh, di ba, no? Dami na ng mga billboard dito na digital. Ito, yung 3D billboard, tapos sa kabila rin meron. Dami dito nagja-jogging rin sa BGC, mga naka-Strava app. Nilalagay nila yung progress nung jogging nila. Akin naman, para sa badminton, minsan di ko pa alam kung nakakapagsalita ba ako ng maayos eh. Lakas kasi ng torque ng Trident. Actually, lahat ng mga ano, triple ng mga Triumph. I mean, triple ng Triumph. Grabe oh. Empty na talaga tong 4th Strip. Dati dyan yung mga kainan, mga gimikan. Empty empty na eh. Ay hindi, wag na. Sa dulo ako. Oop. Grabe, ang dami na nitong BYD, no? Eh.
Tapos yung BYD, kahalera siya ng mga luxury cars dito. Yung Bentley, Audi, Ferrari. Kala ko go na eh. Marami ring traffic light dito sa BGC, pero okay lang naman sa akin. Kasi ako rin naglalakad dito eh, pag may trabaho ako eh. Kaya maganda yun yung may perspective ka nung naglalakad, nagda-drive, nagmomotor. Yan, malapit na tayo sa Moto World. May Moto World dito eh, kaso <laughs> may parking fee yung pagpasok. Sayang no, sana pwedeng ipatatakan sa Moto World na bumili ka doon para libre na yung parking, kahit saglit lang, first 3 hours. Ay shemay, hindi pa pala ako nakakapag-withdraw. Yung Moto World kasi dito ang hina ng signal para sa Paymaya nila. Mag-left na lang kaya ako. Kasi magwi-withdraw pa ako eh. Naalala ko dito ako in-invite ng Facebook. Sa mga hindi nakakaalam, yung office ng Facebook nandito. Dito kami in-invite yung mga member sa Tier 1 sa Amplify. Dito may withdrawhan na pwedeng malapit ka lang sa motor mo eh. Pero syempre, kailangan ingat. Dito ako dati nagpa-park, kaso since lumipat kami ng opisina, sa iba muna ako nagpa-park. Hindi na ako magtanggal ng helmet. Oopsie. Pero magtanggal ako ng gloves. Ang hirap pumindot sa ATM ng may gloves. Okay. Papakita ko sa inyo yung password ko, joke. Okay. Ang pambili ng ating chain oil. First spray ko pala. Minsan kasi yung mga ibang ride namin nila, Boss Reed, sa mga alanganin na lugar eh.
Akala ko ako yung kausap ni Manong. Ang cool nga dito eh. Alam na rin ng mga move it yung mga uwian namin. Nakaabang na sa labas ng building namin para sa mga nagbubook, ganun. Teka, ang hirap nito yung suot. Siyempre, pag maganda yung quality ng gloves nyo, mahirap isuot. Pag mga leather ah, hindi ko sinabing ano, yung mga textile din, di ba? Hindi ako nagtatry ng mga textile kasi mas repairable ang mga leather eh. Okay, let's go. Activate. Ito naman yung kabilang part ng High Street. May mga tumatawid din dito. Parang mall to eh, pero nasa labas. Sa mga hindi familiar ah, pansin ko hindi naman kasi lahat na nanonood sa akin taga dito. Kaya sinishare ko na rin. Sa akin common to, pero malamang sa iba hindi. Masarap dito sa BGC mag-jogging pag gabi. Pag wala na masyadong umaandar ng mga sasakyan. Kasi minsan yung iba gusto nila dire-diretso yung face nila eh. So kung gusto nyong ganun, try nyo yung wag mga rush hour. Tsaka ang gusto ko dito sa BGC, parang yung business district, mas marami kang magagalaan, mapupuntahan. Ang problema ko sa Makati, parang Ayala Ablang, De La Rosa. Yung iba kasi medyo nakakatakot na eh. Thank you. Ang luwag sa taas ah. Usually wala na dito maparkan eh. Pero siguro maraming work from home. Work from home talaga, ang sarap eh, no? Gusto ko nga full work from home eh. Pero kung okay naman yung benefits, siguro payag ako ng hybrid. Pero grabe, may makakilala ako. 200 plus K. Work from home pa. Ay, shemay, sarado na. Eh, no choice. Doon tayo. Doon yung proper daan. Iikot dito. Ang aga. Ang aga pala magsara. Akala ko mall hours tong ano dito, Moto World. Siguro, syempre, wala nang rider na bibili ng moto gears ng gabi. Eh, paano naman kaming gabi yung shift, di ba? Okay, exit tayo dito. Nakakalungkot naman. Meron pa naman ako, pero kasi ang bilis magkaubusan nung gusto kong klase ng chain lube eh. Putulin yung tatak nun eh. Tama ba pag-pronounce ko? Putulin? Okay, thank you.
Okay, wala yung gusto natin bilhin dito. Tignan kaya natin sa Festi. Hindi ko rin alam yung sarado ng Festival Mall. Hanggang 9 PM lang. Meron kaya Moto World na hanggang 10? Naalala ko, meron rin Moto World sa SM Aura. Teka, search ko kung anong oras nagsasara yung Aura. Alam ko sa dami ng taong pumupunta dun. Tagal magsara eh. 10 PM pa. Yun. Pwede tayo dun. Okay rin talaga na may <laughs> internet. Dati para ma-check mo, pupunta ka talaga eh. So, and hoping na bukas pa. Lalo na dati, nung bata pa ako, pag maghahabol ng mga para sa project. Gloves. Siyempre, suot muna tayong gloves ulit. Ingat rin lang sa pag-andar. Nahulugan na ako ng ticket dati. Dami na rin dito mga parking slot na reserve. Ingat kayo. May mga dating empty tapos nagiging reserve na ngayon. Siyempre, dumadami na yung mga companies dito ngayon. Ah, dito tayo sa malapit to. Uy, nice. Parang para sa akin talaga to. Ah. Make sure nyo na dala nyo yung ticket. Dahil ang bayaran dito <laughs> sa loob.
Eto ba yung 1.3? Pakita na lang. Ilan to? 133 milligrams.
Okay guys. Walang putulin. Actually, putoline pala daw basa doon. Drytech, Putoline Drytech. Yun kasi yung pang racing talaga eh. Pag medyo high revving, high performance yung motor mo. Yun yung chain talaga na nire-recommend nila. Ginawa ko na lang, bumili ako ng magnesium glycinate. Ano to, supplement to. Pag mga high intensity sports kayo, actually kahit bodybuilding, magagamit nyo to. Mali ako, tama kayo. <laughs> Kasi for every movement ng muscle natin, nagko-consume yan ng magnesium. So, magnesium talaga magandang supplement pag sports, nag-sports ka. Magagamit ko yun sa pagbabadminton. Eto guys, oh, kanina pa binayaran. Kasi sa exit wala na dun counter.
Sayang kanina pina-check ko sa Motoworld ng SM Aura kung saan pa meron mga puto line na Drytech. Para sa susunod, pupunta na lang ako sa store na may stock pa. Pero ang nangyari, lahat daw ng Motoworld walang Drytech. Ako. <laughs> Away kayo dyan. Okay guys, dito ko natapusin yung video natin. Salamat for joining. Stay motivated and keep on activating!